So may nagtanong, "Hello po, ano po ang dapat gawin para hindi maging mahiyain?" So tamang-tama yung question mo kasi ako, isa rin ako sa dating mahiyain. Tapos ngayon, ang kapal na ng pagmumukha ko. So ano yung mga naging transition kung paano ako dati naging mahiyain and then ngayon wala na akong hiya, walang hiya na ako. Siguro bunga yun ng experiences sa buhay. Isa rin yun yung tumatanda ka na, habang tumatanda ka na, siguro nagkakaroon ka na ng wisdom o <laughs> lalong nagiging malala ka. Kasi natatandaan ko dati, tahimik lang ako, mahiyain, very reserved. Tapos ngayon, wala nang hiya, vocal, at makapal ng pagmumukha ko. Aside sa pagiging mahiyain ko dati, ang problema ko pa dati, madali akong mabored. So parati akong naghanap ng way o ng mga bagay-bagay na magpapa-stimulate sa mind ko. Gaya ng pag alam ko na yung isang bagay, nabobored na ako, maghanap ako uli ng ibang bagay na gagawin para ma-stimulate yung mind ko, gaganahan ako. Tapos one time naalala ko, sabi ko, kasi naboboringan ako sa buhay ko eh. Parang hindi ka nag-exist dito sa mundo. Punta ka sa work, uwi ka, ganun lang. Parang walang direction yung buhay mo. Kasi naalala ko dati, bagong graduate ako ng college. Hinanap ako ng trabaho. Mga unang sabak ko sa Manila. No, hindi talaga ako nakapaghanap ng trabaho. So, ang ginawa ko, naghanap ako online. So, doon, naumpisan ko yung online job. So, doon na nag-umpisa yung career ko sa online. So, okay naman siya hanggang sa dumating yung time na pag alam mo na yung mga bagay-bagay. So, na-bored na ako. Naghanap ulit ako ng gagawin kasi para sa akin, medyo boring na yung ginagawa ko online, trabaho ko online. Hanap ako ng ibang bagay. Hanggang dumating yung time na sabi ko, "Lord, bigyan mo naman ako ng challenge sa buhay." Yung ganun. Sabi nga nila, be careful what you ask for. Tapos yun, may mga pangyayari na nakabangga ko yung isang grupo, yung leader nila, Manggagancho. <laughs> At yun yung hinahanap kong push sa buhay ko, yun yung hiniling ko na challenge sa buhay ko. Tapos yun, naging exciting ng buhay ko simula nung nakabangga ko yung kulto ni Manggagancho. So hanggang ngayon, yun yung challenge ko sa buhay ko. So, sa tingin ko, okay naman yung naging resulta sa ngayon na. So naging matatag naman tayo. Nailabas natin yung gusto natin mangyari sa buhay natin. So naging matatag tayo, tumapang tayo, naging makapal ang mukha natin dahil sa mga circumstances. So nakatulong din dun yung mga failures sa buhay, aangat ka, and then failed ulit, angat ka konti, failed na naman, angat ka konti, failed na naman. So maraming failures na dumaan na natuto ka, tumatag ka, nawala yung hiya mo, naging makapal ang pagmumukha mo. <laughs> So tanong mo sa akin kung ano yung way para hindi ka maging mahiyain, mga experiences sa buhay, failures sa buhay, yung tumatanda ka na, marami ka ng wisdom o marami ka ng alam, marami ka ng natutunan sa buhay, maiisip mo na lang, who cares, di ba? Fuck it, mga ganun, ganun. Just do it. <laughs> Ganun, ganun. So, wala namang mawawala sa'yo. Kung mag-fail ka, ano bang mawawala? Kung mag-fail ka, eh, naranasan mo na maraming failure sa buhay. Mahihiya ka pa ba? Dumating yung point na naalala ko, nag-ulam ako ng asin, nag-ulam ako ng toyo, mantika, kalamansi, paghalo-haluin ko lang yun. Tapos yun na yung <laughs> ulam ko. Nag-ulam ako ng tuyo, isang tuyo, isang umaga, isang tuyo sa <laughs> tanghali, isang tuyo sa gabi. So, sinubukan ko yun ng 1 week. Loko, iba na yung pakiramdam. Yun, parang magkakabatuan na. <laughs> Nasubukan ko rin magbuhat ng malalaking bato dati, paggawa ng dike. Dumating ako sa point na wala na akong ibang makitang trabaho eh. Wala na akong ibang choice. So, kahit anong trabaho na lang, papatusin ko na lang. Yun yung kwan ko dati. May opening dati sa funeraria. Eh, sabi sa akin, kwan daw, tagabantay daw ng patay. Sabi ko, okay po, wala pong problema. Okay lang ba sa'yo? Hindi ka ba takot? Tinanong ako, hindi ka ba takot na magbantay ng madaling araw sa patay? Sabi niya sa akin, <laughs> nag-interview, sabi ko, okay lang po yan, wala akong problema dyan. Kasi wala na akong ibang choice eh. Hanggang sabi na nag-interview, overqualified daw ako para sa <laughs> position eh. Punta pa ako sa Manila dati na nakamotor lang ako. And then, wala akong pera. Ang mayroon lang yung panggasolina ko lang talaga. Gusto lang talaga maghanap ng trabaho. Tulog ako doon sa CCP Complex, yung sa nagja-jogging, yung mga, saan sila mayroong nagja-jogging doon, palibot doon. Tulog ako doon sa semento doon. Iniisip ko dati, what's the worst thing na mangyari, di ba? Mayroong mga tao na andun na medyo aligid-aligid. Pero what's the worst thing, di ba? Siguro manakawan ka or what. Eh, andun ka na sa lowest point ng buhay mo na, fuck it. Kaya medyo tumibay din yung loob ko kasi nga doon ako sa point na parang feeling ko taong grasa na ako eh. <laughs> Kasi andun ako, natutulog ako dun sa semento. Yung bag ko lang yung unan ko and then naka-jacket ako. Ayun lang. So yun yung mga experiences sa buhay na magpapatibay sa'yo, bibigay sa'yo ng kawalanghiyaan mo. Sino, hindi naman yan negative way na hindi ka natakot. Hindi ka natakot Na nasa baba ka, hindi ka na takot sumubok ng mga ibang bagay kasi naranasan mo yung mga ganung bagay. So ang final advice ko lang, huwag kang matakot mag-fail kasi yun yung way para maging makapal yung pagmumukha mo. So embrace mo lang yan. So yun. <laughs> Para hindi ka maging mahiyain, kapalan mo lang pagmumukha mo.